Alright, mag-harvest tayo. Mamimitas tayo ng ulam natin. Bumili ako kanina ng manok at saka atay, balon-balunan yan. Kuwan na lang natin. Lalagyan natin ng sabaw. Tapos kung ano makuha natin dito, kung may ampalaya, yun na lang. Para ilibot ko na rin kayo dito sa garden. Kasi wala nang time para maglibot. So ito na yung pagkakataon para masilip natin. Alright. Yan. Yan yung kalabasa. Guys, dami bunga oh. Hindi naman pwedeng panlagay sa kanyan manok. Dito tayo titingin kung anong pwede. Ampalaya, yon, kahit papaano may mga kukunti lang yung ampalaya nila. Yan, mapapansin nyo talaga hindi lumaki. Yan. So yung bunga na lang siguro. Yan. Yan. Okay. Kunin na natin. Walang pampitas. Tingnan natin kung may gunting sila dito. Wala. Ito sitaw, walang bunga. Tama na yan. Wala na. Wala naman kasi masyadong bunga. Yan.
Masisira lang kung kukunin natin yung mga maliliit. Pabayaan muna natin silang lumaki. Wala talaga. Yan. Pipino. Cucumber. Yan. Hanggang doon. Yan o. Lumaki na. Ito na ang mga zucchini. Yan. Kamatis. Wala rin. Hindi maganda yung paglaki. Yan, mga sili. Zucchini. Yan. Dito tayo sa kabila. Ayan, talong. Kamatis na hindi lumaki. Yan, yan yung mga cherry tomato, yung mga maliliit. Cucumber. Yan. Cucumber din. Pero hindi talaga lumaki. Tapos ito yung orchard. Yung mga prutas. Iba't ibang klaseng prutas. Yan. Silipin natin tong mga manok paitlogan. Yan. Ewan ko kung anong klaseng mga manok to. Yan. Yan yung bahay nila. Mainit.
Yan o. Pinapakain sila ng gulay. Spinach yata yan. Yung mga naglinisan dyan sa bila. Yan. Alright, sobrang init. Alis na tayo. Balik na tayo. Ayun, kung naririnig nyo yung mga kuliglig. Ingay. Ha? Ayan.